Tikman na natin ang pritong bangus. At eto nga, oh, napaka-crunchy. Yan oh, tumutunog-tunog pa. Sarap. For today's ulam, nagpiprito ko ngayon ng daing na bangus. Ang gusto ko rito ay crunchy. At meron na nga akong napritong dalawang peraso at syempre nakaready na rin ang ating rice. In Tagalog, kanin. At eto na nga, malapit na maluto ang ating toasted na bangus. At syempre, napakabilis ng pangyayari at niready ko na nga ang bagoong isda na may kalamansi at sili. At syempre ang ating kanin. At eto na nga, kakamayin ko muna to kasi masarap pag kinakamay muna bago kainin ang iyong bangus.
At isasawsaw ko na nga siya sa bagoong isda na may sili. At isusubo ko na.
At syempre, tinikman na ni Boy. Yun, tumutunog-tunog pa. Super crunchy nga ang iyong bangus. At gusto pang tikman ulit ni Boy ang iyong bangus. Ay, yun oh. Super crunchy. Super yummy ang bangus na toasted. Yun oh, patapos pa si Boy.